Kamusta po kayo?
Kamusta po biyahe?
Welcome po sa mansion. Sabi mo.
Welcome. So yun, magandang hapon sa inyo lahat mga kaibigan. At ngayon mga kaibigan ay may special bisita mga kaibigan na mga sikat na vlogger sa marami inaabangan mga kaibigan. So maraming nag-aabang mga kaibigan sa pagdating nila mga kaibigan, sa pagsundo nila Utol, Buhay Isla. So mga abangers mga kaibigan, ang dami.
Dito eh.
Solid fans ng Ong Fam.
Ang pa.
Ito yung solid fans.
Fans nila GeoOng. At doon pa yung iba. Ayan. So mamaya marami pang mga kaibigan na nag-aabang. Ayan. So ayun, nandun sila malapit na. Ayun.
Ha?
Yan, sobrang excited niyan sila.
Excited na tayo guys.
Ayan. Mga excited. <laughs> Tapos wala pala. <laughs>
Wa kay kuha na.
So mga excited mga kaibigan, ayan na sila. Malapit na. Ayan, mga excited, mga excited.
Diri na padungo, diri gani. Diri ang ubos. Diri oy. Na, kung nagka-ano na sila, nagdiretso na na. Ay, lang dugaan na dito.
Ayun, mga excited. Ayun, may drone sila mga kaibigan, yung drone. Ayan.
Agi, pabaka na ako da sa
Ayun na sila, excited na. Ayan, may drone mga kaibigan. <laughs>
Ako na
Yun, bumaba na nga mga kaibigan. Yan, daming fans ni GeoOng, Idol GeoOng. Yun. Yun.
Siyensya pa lang, iba na. Hello po!
Hello po. Kumusta po?
Kamusta? Kamusta po kayo?
<laughs>
Kamusta sir? Kamusta?
Kuya, hello po.
Hello po.
Kapatid ko po.
Ay, sir! Magandang hapon po.
Hapon po. Hapon po.
Yan. Pasensya na, nahapunan kami. Medyo matagal.
Hello. Kumusta po biyahe? Alon, alon. Yan, kamustahin po natin lahat mga kaibigan. Kumusta po biyahe? <laughs> Kumusta po biyahe?
Hello po kuya. Hello po.
<laughs>
Hello po.
Welcome, welcome.
Ito po, idol.
Yan, ang dami mga fans mga kaibigan. Baka malito kayo ha. Yan, pupunta na lang sa bahay mga kaibigan. Mauna tayo. Ay, mabili!
Nakadagan ako picture, guys.
Punta na sa bahay yun. Dito tayo sa bahay. Mag-abang tayo mga kaibigan.
Yan, nandito tayo sa bahay ngayon. Pupunta sila ngayon. Abangan natin.
Yan.
Yan.
Yun. Yun, dito na sila mga kaibigan sa bahay natin. Ayun. Uy, niliko man. Uy, ay, lumiko. Oh, lumiko.
Mga tao girl. Nag-abog na agi. Sila mamos nag-abog.
Nakagdal ito, puno.
Asa?
Dito ba ganyan?
Yan na sila mga boss.
Diyan na sila mga kaibigan. Ayun na.
Welcome po sa bahay.
Kami nga, nasa city na, hirap na hirap. Kami nga. Idol ka, kuya.
Ayun.
Hello. Hello po. Welcome po sa mansion. Sabi mo, welcome.
Welcome po sa mansion.
Mansion.
Ay, mga kapatid ko po.
Ah, kapatid mo po. Mga pogi po talaga kayo, no? Nasa lahi po talaga pala.
Pangga mo.
Yung papa niya, yung papa. May picture na, may picture na.
Ayun.
Picture kayo sa uncle. Alright.
Po.
Alright.
Thank you po. Ayan, nagkagulo na.
Dami nag-aabang sa inyo po.
<laughs> Mga fans.
Mga fans nyo po, nakolektahan ko na ng 5 piso, 5 piso, kailangan ko picture.
Grabe siya eh.
Grabe.
Hello sa mga fans.
Ayan, kaya mo.
Maraming salamat sa inyo.
Load, load. Ano to, 16 mm?
Kailangan kaya kuya, pag
So, ayan mga kaibigan, at ang pagdating nila mga kaibigan, maya-maya mga kaibigan ay mamayang hapon magsusubid-subid tayo mga kaibigan. Abangan nyo mga kaibigan, pagsusubid natin para pamain natin sa kitang, para pang-ulam mga kaibigan, para makaulam din ng sariwang sariwa mga kaibigan. At mamamana sila mga kaibigan, at ako ang naka-assign ni Utol na magsubid-subid tayo, pampain natin, at sa hapon magsubid at sa umaga ng umaga magsubid tayo. Yun, at sa pag-uwi natin, sasalubungin natin sila dahil namana sila. Yung bangka natin. Basta mamaya pag uwi natin galing subid, kung nahibasan sila, bangka natin ang sa magbabantay sa laot mga kaibigan, baka lamigin sila. So sana makahuli tayo sa subid mga kaibigan at makapain tayo at makaulam tayo ng mga pang-ihaw mga kaibigan para sa kanila mga kaibigan. Yan namin kamahal ang mga bisita namin mga kaibigan. Sana makadali tayo ng marami at makapain tayo sa ating mga palangre mga kaibigan. So grabe, sobrang tuwa ang mga tao dito mga kaibigan. Dumating sila, ang mga idol nila. Yung sila Idol Gio Ong, yung Gio Pam, ay yung Ong Pam. Dumating sa isla na unexpected mga kaibigan na makarating. Biglaan mga kaibigan. Gulat ang lahat na nakarating dito sa isla. So ayan, at sana mapapalaban sila mga kaibigan. So abangan mga kaibigan mamaya ang pagsubid natin at ang pagdating natin kung may huli tayo o wala para maipakita natin sa kanila mga kaibigan. Kring!